Sawsawera Queen R R Enriquez ipinagtanggol ang controversial resort sa pagitan ng mga Chocolate Hills sa Bohol. Wala raw nakikitang mali ang dating actress at T V host at ngayoy entrepreneur na si R R Enriquez, hinggil sa nag-viral na resort sa Bohol na itinayo sa pagitan ng mga Chocolate Hills. Iyan ang papanaw niya sa issue na kanyang inilahad sa Instagram nitong isang araw. Naging sentro kasi ng pambabatikos sa social media ang Captain's Peak Garden and Resort sa Bohol matapos mag-viral ang video ng isang vlogger na nag-aanyaya sa publiko na pasyalan yon. Hindi nagustuhan ng mga netizens ang kanilang nakita dahil itinayo ang nasabing resort sa pagitan ng mga burol na idineklarang protected area. Bukod pa roon, idineklara rin itong National Geological Monument ng UNESCO noon pang nineteen eighty-eight. Pero ayon sa self-proclaimed Sawsawera Queen, wala raw siyang nakikitang mali sa pagpapatayo sa naturang resort. Ikinatwiran din niya ang mga napasyalan umano niyang resorts sa ibang panig ng mundo, ay itinayo din naman daw sa taas ng mga bundok. Kung may nakikita man daw siyang sablay sa controversial na resort, iyon daw ay ang hindi magandang pagkakagawa rito. Hindi raw kasi pinaglaanan ng pansin ng owner ang aesthetic at landscape ng lugar. Dahil sa opinion niyang ito na iba sa mas makararami, nakahanda raw siyang putaktihin ng mga bashers. As a Sawsawera Queen tayo dahil hindi ako busy. Opinion ko ito ha, gumawa din kayo ng sarili niyong opinion. I don't see anything wrong with this, especially if it will help our tourism. I remember going go Switzerland year twenty sixteen, and meron sa taas ng bundok na famous parang hotel with jacuzzi resort sila dun. I forgot the name, pero nakapunta na dun yung friend ko. Even sa Mount Titlis they have a restaurant, yun napuntahan namin ni Frag, talagang pinupuntahan ng mga tao, tourist attraction talaga siya. To be honest, okay sana yung idea na ito, kaso bakit po hindi man lang ginandahan? Hindi man lang Instagrammable, paano po tayo makaka-attract kung wala pong nakaka-attract? I love the idea po but failed po sa execution. Please maglaan kayo ng magandang budget for that, yun lang po. Okay, pasok sa mga gusto ako i-hate, I'm so ready. At gaya ng inaasahan, pinutakte ng bashing si R R, at matapang naman niya itong sinagot isa-isa.